3, 2, 1.
Ayan, ayan, ayan. Magandang, magandang umaga, magandang umaga mga kasuki. Welcome to my YouTube channel. Ayan mga idol, oh. Good morning, good morning ha. Si Katuna Vlog. Ngayon ay araw ng Sabado mga idol. Ayan mga idol, kung nakikita nyo, yan po ay isda na napakalaki mga idol. Anong isda yan, Katuna?
Ito? Ano to?
Anong isda?
Malasugi, malasugi boy.
Malasugi mga idol, oh. Or tinatawag na Blue Marlin.
Blue marlin.
Parting buntot, mga ilang kilo yan, bossing?
Ito mga 20 kilo lang.
20 kilos mga idol. Ganyan mga idol, kasarap ang isdang yan, no?
Sa bandang gitna pa lang.
Bandang buntot pa lang yan mga idol. Yan, no? Babanatan ni Katuna Vlog yan mga kasuki. Good morning kay bossing. Lalabas ng isda. Anong isda yan, idol, bossing?
Yun, kung sa Tagalog, sir. Ano, source?
Espada? Ayan mga idol, ito po yung espada, oh. Sa mga gustong quality mga isda, sa mga tagahimos yan, ha. Hanapin nyo lang si Bossing, ang gaganda ng isda, oh. Ayan, quality quality, oh.
Dito, i-describe mo sa kanila. Ang espada namin ang liliit dito.
Grabe, oh, mga kasuki, oh. Ang laki, oh.
Ayan. Wow na wow. Tama na muna kaya. Ayan, mga espada namin maliliit lang mga idol.
Ayan mga idol, oh. Bali, 6 na pirasong mga jumbo espada. Ayan mga kasuki, oh. Tingnan nyo naman, libor lang. Shout out sa mga katulad naming libor. Pakita mo idol ang libor dito sa Imus Market.
Pag labor lang.
Libor lang, pero ilang butonis yan mga idol, oh. Napakalaki ng libor. Ano nga ang libor?
Opo.
<laughs> Ayan mga idol, oh. Shout out kay Katuna Vlog at kay Bossing. Ayan mga kasuki. Nag-i-slice siya ng isda. Meron siyang pampano. At saka, ayan, oh, salmon.
Sa'yo ba yan? Akala ko sa'yo, ano?
Ulo ng salmon. Mga may isang. Shout out kay Boss Tubal. Nag-i-slice din ng isda. Meron tayong tulingan at yellow pin.
Viewers natin nanonood. Tatanong. Nagtatanong kasi ano, Teng, taga
Kaya si Tubal mga idol, pupunta natin. Ayan mga kasuki, si Tubal. Yan po yung kasabayan natin dito sa pagtitinda ng isda.
Ganito lang po paghimas.
Paano maghimas? Pakita mo maghimas.
Ganito lang po.
Ayun, napaka-smooth maghimas si Tubal. Oh.
Slice mo na.
Bakit hindi nakasama sa birthday? Kailan sila umalis lang?
Ayan mga idol, oh, tingnan nyo po. Anong isda yan, Bal? Maya-maya, ano?
Maya-maya ang tunay.
Slice na ang maya-maya. Ayan, oh. Uy! Big. Samang uso, oh. Tingnan mo naman, oh.
Ha? Mm.
Kailangan mag-slice ito, Bal, oh. Kasamang uso. Paano ano ng uso? <laughs> Hoy, pre. Good morning, pre. Pare, oh. Medyo naman si pare. Huwag magalit. Isda lang yan, pre. Kaya mo yan. Ayan, mga kasuki. Pa-basic, mga idol. Tingnan mo na, galit na galit sa isda. Oh, hataw talaga, pre. Oh, galit na galit. Ayan po. Ganda ng laman. Paano yung uso? Paano yung uso? Ayan, yung mga uso. Sa mga reaction ng mukha. Ayan, ang quality. Pinagaling na ng panahon si Tubal. 16 years na nag-iisda yan.
No!
Ayan, oh. Diyan na yan yung mama si Boss Tubal, oh. Basic lang, mga kasuki. Meron din tayo rito tuna, mga idol. Medyo good size lang. Mga nasa 20 to 25 kilos lang po to, mga kasuki. Mamaya, sa'yo rin to, Bal? Kay Boss Tubal din pala to, mga idol, oh. Quality ang isda yun, oh. Paubos mo yan, pre, ah. Ayan. Nagkape ka na, pre.
Oh, Red Horse.
Sandok na, kakain na tayo.
Ayan mga idol.
Babanda ko sa Cavite City.
Mga kasuke, ito na po yung mga taga Cavite City dyan, no? May pinag-uusapan sila.
Ano si ano to, ano?
Ang ganda ng laman mga idol.
I-vlog mo naman to sa akin.
Alay, nakaano to live akin.
Hindi naman kita.
Pinapalive ako niya.
Daw? Pinapalive ka?
Yan na yung laman ng Blue Marlin.
Ito maliit lang dilis to, dilis, tawagin.
Ayan yung laman ng Blue Marlin mga kasuke. Ito po yung espada. Quality quality. Ito na po yung naka-slice na Blue Marlin mga kasuke. Ayan o.
So, ito na po ang laman, ang napakaganda.
Ayan mga kasuke, bali yung ini-slice ni Katuna ngayon ay yung tanigi ni Boss Tubal. Ayan po. Mga ilang kilo lang yan dol, mga 25 to 30 lang yan eh no.
Maliit lang kasi ito. Maliit lang kasi ito kay ano lang to, kay
Mga 12 kilos lang po yan.
Quality oh.
hindi na pa nag-ano
Ayan oh, pakita mo rito idol oh. Ang ganda ng laman oh.
ang may-ari to si Apple.
Si Bossing ang may-ari.
Shout out kay Apple, sabi ni Pare Chris Ponce.
Yan.
Shout out po dyan sa Cavite City kay Apple.
Shout out daw ha. Baka naman may ayuda.
Nag-iisa tayo ng pinakamalaking tuna. Dahil pag ng kunting ko, naghanap punta sa'yo eh.
Gugupitin lang ni Katuna po yung laman ng... Ay, yung hasang lang no, Bossing.
Tanggalan mo to, tanggalan mo kasi.
Ayan mga kasuki, bali tinatanggal na po ni Boss Johnny yung hasang. Saka yung ulo, pinutol na po. Ayan, hinila na mga kasuki. Ayan oh.
Yan, ito muna sa baba yan.
Baby tuna no. 25 kilos lang mga kasuki. Medyo maliit. Kaya basic lang yan kay Kuya Johnny.
Yun, tapos na. Ayan ang maganda pang ihaw. Panga ng tuna. Ayan o. Tinanggalan na ng panga ni Katuna Vlog.
Ano ng tuna?
Ayan mga idol oh. Mayroon pang itlog. Hapla. Ayan, tapos na po. Tapos na mga idol.
Akin?
Pang display na. Ayan mga idol, tapos na po. Bali, pan display na to. Ayan, salamat mga kasuki sa panonood at sa inyong solid na suporta ha. Sa mga bago dyan, paki-like and subscribe naman mga idol. Salamat po at Diyos mabalos. Don't forget to subscribe to my YouTube channel mga idol.
Morning, good morning mga katuna.